What's up mga kaibigan? For today's video mga kaibigan, tayo ay kakain naman ng tanghalian. And ang ulam natin ngayon ay parang pangbansang ulam ng mga estudyante mga kaibigan, hotdog. Pero tayo mga kaibigan ay super tipid. Super tipid mga kaibigan kasi yung ulam natin is yung maliit lang na hotdog. No? Bingo lang to mga kaibigan. Survival lang to mga kaibigan. Survival. Ah, kaya nyo pa kayang magbaon ng ganito? Kaya nyo survive yung tanghalian? Ako kasi mga kaibigan, super tipid talaga ito. Hmm. Sasakto ba sa inyo yung ano, tatlong hotdog lang? Kasi ako mga kaibigan, <clears throat> kahit isa lang, okay na to mga kaibigan. Kasi naalala ko lang nung estudyante pa ko mga kaibigan, pag hotdog yung ulam ko mga kaibigan, special na yun sa akin kasi madalas ulam ko nun, tuyo. Saka itlog. Pag ito mga kaibigan, parang mayaman na ako nun pag nag-ulam ako ng hotdog. Ito talaga ang pambansang ulam at wala nang iba. Siguro kahit ngayon yung mga estudyante ganito pa rin yung mga inuulam. Pero siguro yung masarap na hotdog, yung medyo makapal, yung mga jumbo hotdog with cheese pang palaman, ito wala. Bingo, ito yung ah, kinamulatang hotdog talaga mga kaibigan. Yung walang cheese yan, no? Sa gitna. Tapos ang liliit. Yung tipong pag yung mahilig sa ulam yung kakain, mabibitin. Pero dahil ako sanay sa kunti lang ang ulam, basta maraming kanin, okay na sa akin.
Mm. forty pesos lang yung bili ko mga kaibigan ng isang pack. Tapos tatlong piraso lang nabawas ko. Kaya hanggang ulam ka na yun mamayang gabi mga kaibigan. Saka yung iba, iniwan ko dun sa aking asawa. Ah, siya naman ang bahala nung iba nun. Hmm. Isang piraso pa lang nga mga kaibigan, no, yung nababawas ko. Pero oh, marami-rami na yung nakain natin mga kaibigan. Kaya yung isang o isa o dalawang hotdog nito kung bata ka pa, kasya na, mga elementary. Pwede na mga kaibigan. Gumagana nga sa estudyante pagka yung mahirap na mahirap, walang ulam. Ito pa kaya na may ulam ka na. Kasi dapat ang mga estudyante mga ngayon, dapat yung mga estudyante mga kaibigan, ay magaling sila sa survival. Kasi uh, sa buhay ng tao, mas magandang masanay ka sa hirap kaysa sa maluwag. Ano? Kasi pag sanay ka sa hirap, kahit saan ka dalahin mga kaibigan, kayang-kaya mo handle ang buhay. Shout out pala mga kaibigan sa lahat ng nagbabaon ng hotdog. Mag-estudyante man yan o empleyado ka mga kaibigan. No, shout out sa'yo. Para sa akin mga kaibigan, ito kasi ang pambansang baon. And yung pambansang ulam naman natin ay itlog. Pambansang uh, ulam. Ayan, busog na nga ako mga kaibigan, pero uubusin pa natin ito mga kaibigan. Oh. Marami pa mga kaibigan, oh. Marami pa. Uh, pero saktong-sakto mga kaibigan, busog na tayo. Diba? Nasa tao na lang kasi yan. Ah, kung masarap yung kain mo, masarap ka talagang kumain. Kahit anong ulamin mo mga kaibigan, pag masarap kang kumain. Kahit anong ulam sa'yo pwede. Pero kung maarte mga kaibigan, ay wala yan. Di yan nababagay sa Pilipinas mga kaibigan, yung mga maarte sa ulam. Dapat doon kayo sa ibang planeta. And that's all. Mabuhay. Tarang! Tarang!